Hello mga kabarkads! Another day, another vlog na naman tayo ngayon mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads, ating binalikan itong Maa Flyover Project. Kasi last night, nakita natin dito is nagkabit sila ng another girder. Ito na yung last pair na nilagyan nila ng girder. Kaya nakompleto na yung sampung pair dito nalagyan ng gear except sa from isang pair at yung abutment na lang. Mas madali na lang siya mga kabarkads kasi nasa baba na lang yan eh. Yung abutment. Tapos yung abutment madali lang yan trabahuin nila. Kasi dyan na magbubuhos sa baba lang compare sa mga pair is nasa ibabaw pa. Yun ang mahirap. Yan, kunting tiis na lang dito mga kabarkads.
Mga kabarkads, good morning. Uh, ngayon mga kabarkads, binalikan natin itong mga flyover project dito sa Davao City. Kasi nag-post tayo dito, nakadaan natin uh, yung isang araw, nakadaan tayo dito. Nagtadang, nag, naglalagay na sila ng last pair sa girder dito sa mga flyover sa Davao City. Ngayon mga kabarkads, is binalikan natin, kinuha natin ang drone shot. Yan, uh, natapos na yung pagkabit nila mga kabarkads, yan, oh. Yan mga kabarkads, oh. Tapos na yung girder, na kumpleto na.
Ngayon mga kabarkads is papuntahan natin yung actual talaga dito sa Maa Flyover Project. Binabaybay natin itong kabaan ng diversion road para mapunta natin doon yung project. Para makita natin doon kung ano na yung mga kaganapan sa paglagay ng girder at yung abutment nila, kung inumpisahan na ba dito. Ito yung update natin sa Maa Flyover Project. And let's go!
Yan, mga kabarkads. Ito na lang kulang talaga nila mga guys, itong abutment. Yan, na uh, lalagyan ng mga girder. Pero yung mga pier nila doon, hanggang doon papunta is kumpleto na, wala. Last na daan tayo dito is nilagyan pa yung may dalawa ngayon, kumpleto na. Grabe yung motor mga kabarkads, yung mga disgrasya dito. Andiyan yung truck. Grabe, likabok ngayon dito mga kabarkads. Oh. So mga kabarkads, nilagyan na nila ng mga kabarkads. Mabilis-bilis yung trabaho, last sila na lagay dito. Kaya nakompleto na. Ito na lang dyan mga kabarkads, abutment. Ang kulang nila. Oh, grabe yung alikabok dito ngayon mga kabarkads. Oh.
Kabarkads. Ito yung last nila na nilagyan ngayon mga kabarkads. Yan, kumpleto na. Yun na lang abutment ang kulang nila. Kasi yung abutment, hindi pa nagawa yung abutment doon. Yan lang talaga. Kumpleto, kumpleto na. Yan. Ito na. Yan. At saka doon, yung ten pair dito, yan, sampung pair ito, sampung poste, is kompleto na yung mga girder niya nakalagay. Ang kulang is doon na lang sa abutment. O sa bagay, yung landing area niya doon, yun na lang ang kulang kasi yung abutment doon is wala pa nakapurma. Pero mas madali na lang trabahuin yung abutment kasi Kuha na lang yun eh, sa baba na lang, tapos magawa lang ng forma, mas mabilis na lang yun gagawin yung abutment compare sa ganito mga pier, mahirap ito gawin kasi nasa ibabaw. Yan, kunti-kunting tiis na lang mga kabarkads itong mga flyover project dito sa Davao City kay kasi kuha na sila eh, more in slab na sila. Yan o, parang doon nabuhusan na yata yan dyan oh. Yung buhos nila dito is by center nitong nitong poste na dito sila gumawa center. Yung join talaga dito sa poste, yung dalawang girders, hindi pa nila binuhusan kasi mas mag makuan siguro yung bakal dyan na ilalagay sa, kasi between sa kuan yan eh, join sa girder. Yan. Tapos, tapos na talaga mga kabarkads, oh. Punta doon, no? Tapos na dito. Papunta doon sa dulo. Ayan. Siguro mga kabarkads, ah, hintay-hintay na lang. Baka matapos ito sa twenty twenty-six, ah, twenty twenty-five itong mga flyover project. Yan, like and subscribe to my channel. Please the button bell para ma-notify kayo sa mga video na download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.